Pag nag-ihi-ihi din siya. Oh, ano meron dyan? Amoy ng ihi ni mama to ah. Tama, tama na, tama na. Masyado kang ano, masyado kang ano ba tawag doon? Hmm. Mag-i-investigate. Sa fourteen pa po vaccine ni Snoopy. Oh, sa fourteen pa. Tapang ko, di ba? Ako pa. Nakakatakot. Ano, ano ba nakakatakot? Pag naiwan si Snoopy, iwanan po. Pag natakot ka, mas, oo guys. Pag tinakot nyo sarili nyo. Kasi ganun, guys, ako matatakotin talaga ako. Kaya lagi nila akong tinatakot sa ano, sa pamilya namin. Takot ako. Iniiwan ako, pinapatayan ako sa C R, tapos tinatakot ako pag naliligo. Ayan, tatakbo ako, nakahubad, charot. <laughs> Basta mga ganun. Si Jopet, ay nako po, ilang beses nang parang aatakihin ako sa puso dahil sa kanya. Ayun yung papatay sa akin, <laughs> si Jopet. Bigla-bigla na lang yung magtatalukbong. Tapos, eh, sa second floor yung kwarto namin sa bahay. Sa baba yan, magtatago yun dun sa may parang ka-, ilalim na hagdan. Tapos nakaganon yung buhok. Wala, hindi siya gagalaw. Ako, mapapasigaw na lang ako. Sabi ko sa kanya, pag ako sinaniban ha. Ganun. Tapos, yun. Ah, matatakot din ako sa Pinas. Pero nung dumating ako sa Korea, wala na. Wala na akong pakialam sa takot-takot na yun. Totoong buhay na to, guys. Tatakotin mo yung sarili mo. Saglit ka lang mabubuhay sa mundo. Di ba? Kung mauna yung takot mo, marami kang bagay na hindi masusubukan. Eh! Ganun dapat yung mga ano. Hmm, di ba? May napulot na naman kayo. Kaya matakot na lang kayo. <laughs> Kaya ano. Mm. Mata-, pag, uh, matakot kayo, wala kayong hindi nyo masusubukan yung mga iba't ibang bagay. Di ba? Ay, si Peanut, una-una. Iniwan ko. Kaja! Magugulatin na lang ako yan. Mm. Yan ang hindi nawawala. Kakakape to eh. Ayun ang saya ni Snoopy guys. Oh. Ayun ang nakakatuwa sa kanya. Oh. Kahit may tali yan. Snoopy! Gusto niya talagang sumunod sa mga tito niya eh. At least naturuan siya ng mga tito niya. Ganito yung buhay namin sa Korea. Pag uwi niya ng Pinas, yung mga aso doon, kikwentuhan niya yun, yung mga aso ko sa Pinas. Hmm, ako sa Korea nga eh. Ganun yung kwentuhan nila, maangas siya. Siya kasi nakapag-abroad siya eh. Eh galing siya abroad eh. Kumbaga dun sa amin sa Korea malamig. Tapos yung mga tito ko dun, umiihi sa mga gilid-gilid. Tapos malinis sa amin, malinis dun. Oo, kahit saan nga pwedeng tumae. <laughs> Ayun, ayun, basta malinis dun. Sobrang linis dun sa amin. Ayun, takbo nga lang ako ng takbo dun eh. Oh. Yan, parang gago, tatakbo ako ng mabilis. Tapos yan, parang sa akin lang yung ano, sa akin yung kalsada. Yan. Ganyan yung mga kwento ni Snoopy sa aso ko. Kasi pag uwi ko ng Pinas sila magkasama eh. Yan, tapos si Putorino maiinis sa kanya kasi mayabang siya, kwento siya ng kwento. Mag-aaway ngayon sila. <laughs> Ay, nababaliw na naman ako. Mm, maangas si Snoopy kasi nga galing siyang Korea guys eh. Shh! Hoy! Ikaw ah. Mm. Ah, siyan guys, ano siya eh. Ah, baka Korean speaking pa to eh. Korean speak, tatlo yung ano niya eh. Mm, tatlo yung mga salitaan niya eh. Tapos kikwento niya, may kaibigan nga ako doon Korean eh. Pumupunta sila pag out nila sa trabaho, kinakamusta nila ako eh. Tapos si Pano, si Papa, ganyan yung papa niya ako, di ba? Tapos si Papa, pag nagtatrabaho yun, mag-iingay ako para puntahan ako. <laughs> Ganun yung yayabang yan. Tara, tara, tara. Mm. Snoop, tara. Snoop Dogg, Kaja, ilawa. Ilawa. Shh. Snoop Dogg. Snoopy. Bahala ka dyan ah. Okay. Snoopy! Ah. Kamusta ang buhay-buhay? Hmm? Sarap mo kagatin ah, ha? Hmm. Kimchi kayo? Yeah, kimchi. Nagkwentuhan sila, kwentuhan. Kwento sa Korea, oh. Kuho. Wala, may nangahabol na aso. Ay. Sila pala yan. Ngayon sana yung, yung lalapit sa si Peanut oh. Ay, gagi, ba't mukha ko? Nagulat ako sa mukha ko. Snow! Ayun guys, di ba horror eh no, yung mukha ko. Nakatakot kayo no? Ako din eh. Nagulat ako eh. Papa, Papa.